He, sisibol pag biglang malakas yung sikat ng araw, tapos may tubig, matubig yung kwan, nalulubog, maluluto, para kayong naglaga ng...
Tayo ay 5 o'clock. Ayan. Sana ay hindi umulan pag nagpunla na tayo. At ang trabaho natin ngayon ay ayusin na natin yung punlaan. Di na natin papalinang kasi yan, gagalawin din natin ng paleta. Yun na lang gagamitan ko, yung paleta na pork, yung ginawa ko doon. Pang ganun. At medyo maluwang yung punlaan natin, 750. Ay, kaya in-advance na natin kahit mag-isa lang tayo ay easy-easy na lang pagdating ng kwan para focus na lang tayo sa pagsasabog tanim at pagpaleta. Ngayon gagawin natin, guguhitan na natin, kukuha tayo ng stick para medyo straight naman konti. Nandun na yung linagay natin mga gamit yan. Dinidrain ko na konti para mai-release yung lason. Okay, kasi yan nakarang araw in-spray, advance na rin, in-spray na natin yung mga kuhol niyan. Okay, ito mamaya tatapalan natin yan. Sumibol na damo at palay. Tapos yun din, tapal ulit. Ayan, pansin nyo, hindi na linang yan, pero wag na natin palinang. Lalabas pa yung mga kwan. Advance na ang kwan natin para lumabas yung pag na kwan na tayo ay puro putik na lang nasa ibabaw. At i-drain natin yan. Okay, mama, at pagkatapos ma-drain, bukas isprayhan natin ng soil conditioner, yung foliar YM. Okay, ayan. Mga gamit natin, may tali para pang straight. At straight naman ito, kaya dito tayo magsisimula. Kung saan yung straight, kasi doon, baliko yung pilapil natin doon. Kung saan yung straight, doon kayo magsisimula para straight lahat. Halos straight lahat yung makakanalan ninyo. Ayan, manood muna kayo. Saan natin i-install dito para makita nyo yung ginagawa natin. O, itlog oh, ng itik. Sana hindi malaglag. Ayan. Ayan. Mag-videos tayo konti. Ayan ah, ganyan kaluwang yung punla natin. 750 yan. Ayan yung natira. Tapos dun sa harap, nagdi-drain na rin tayo. Drainin natin yan para walang makapasok dyan. Okay. Ayan na. At ayusin natin. Maglagay tayo ng ayun palang kuwan natin, panukat.
Alam na natin, basta 1 meter. Yung 1 meter ganito. Ganun lang kadali. Ang tagal nyo na ang kwan, ganito lang, 1 meter. Ito. Kita nyo? Yan yung 1 meter. Yan, ganyan lang kaluwang para sakto lang na sabugan ninyo, magsalubong. Pag inisprayan nyo, pag binunot, wag na yung masyadong malapad dahil mahirapan kayo dun sa gitna kahit yung pag-abuno at pagbunot, mahirap. Okay. O, yan yung 1 meter ha. Dito. Sinyalan natin. Kuha na lang tayo ng isang kwan. Kaho ay dito pala. O, sakto ito. Yung sinyal. Kita niya. O, yan yung 1 meter. Tapos dapat straight ito. Una, para straight lahat. 1 meter. Sobra, hindi natin sasali yung kanal. So, 1 meter yan. Yan. Yung 1 meter. Tapos punta tayo doon, partneran natin. Okay. 1 meter yan. Partneran natin doon sa dulo. Importante. Itong unang hila natin ay straight. Sunod-sunod na lang yan, panukat kahit wala nang tali. Dalayan na natin para accurate. Yung natin, advance. Para matrabaho natin ito, lalo't nagbibideo tayo, pampatagal. Para ma-share ko sa inyo. Punta yung YouTube channel natin, AgriTIPSpid PH. At mag-subscribe na rin po kayo para masundan ninyo. Para kahit hindi na tayo nagbablog ay dyan pa rin. Masundan ninyo. May marireview ninyo. Tara. Pwede naman yung martsahan nyo na lang para ma-spray. Yan. Medyo malayo yung kwan natin. Ganyan para ma-drain natin kaagad yan. Medyo madaling mag-drain kayo. Stick natin 1 meter at 1 feet yung 1 feet yung Ayan o, sakto lang. 1 meter tapos 1 feet yung kanal. Okay, yan yung gagawin natin para makita nyo lang bago natin puputulin. Ayan. Ayan, pakita ko pa rin sa inyo para masundan nyo po. Binutasan ko na doon, bubutasan natin to hanggang doon. Kasi straight na yan. Basta importante yung pinakaunang guide nyo ay straight. Maganda na yon. Ayan, sakto lang to pala. O, yan yung lalagyan natin ng tulos para mabilis. Kahit mag-isa lang kayo, ganyan kaluwang kaya ka. O, ganun lang gawin ninyo. Tapos ito, tatapalan natin ulit ito. Palay yung sumibol at damo. Gaganyan natin para makita nyo lang. Yan yung pampinis natin dito. Ito, hukayin na rin natin dito sa pinakagilid para pag puputasan natin yan, madaling mag-drain. Kailangan yung kama ninyo, itlog, oh, sayang. Yung kama ninyo, paayon dun sa madaling mag-drain. Huwag pa kontra para just in case, kagaya ngayon biglang umulan, umulan na naman kagabi, ay madali ninyong i-drain. Yung para hindi maluto. Ganyan lang ah. Wala pa yung guantes natin. Okay, ganun ko na para makita nyo bago natin i-cut. Para hindi hahaba, full memory na rin. Taghirap po tayo. Okay, punta yung YouTube channel natin. I-upload natin lahat po ito para masundan nyo. Ganyan, pwede yan. Tapos, apakan nyo. Yan, advance na ako nito ah. Pagguguay ko natin. Advance na, hindi natin kasi pinalinan kaya in-advancean ko na. Ganyan para makita nyo. Ayan. Ayan. Gagamit kayo ng ganito, mas maganda yung bilog para hindi umiikot yung container. Ayan. Tanggalin na natin mamaya ito kasi makakasagi na. Dapat yung sinyal na lang. Ngayon lang para maipakita ko lang sa inyo. Tapos sisinyalan natin yung nandun sa dulo. Ganyan lang. Gumawa ng kwan. Dito na tayo. Sa kabila pala. Masasagi natin yung tali. Dapat hindi natin masagi para straight. Ganun.
O, ganyan lang. O, ganyan. Yung inapakan nyo kung may matigas, ay mababaon. Straight ba? O, okay na. Ganyan lang. Okay. Oh, pitik-pitik sa Ilocano. Hindi ko inapura. Ah? Hindi ko inapura to. Tignan nyo, ang ganda. Pagkaguhit. Oh, tapos ipapalitan natin yan, straight na yan. At yan. Pinupulido natin. Binabahagi ko kung ano yung pinakamagandang paraan ng pagpupunla. Huwag kayong tamarin. Turuan ninyo yung tagasaka ninyo kahit ganyan kaluwang yung sinasaka ninyo, mapapadali. Okay? Itong pupunlaan natin na inayos ay 750 square meter. Okay, ganun lang. Sharing is caring. At cut para mapabilis. Mga ka-farmers, ang araw ngayon ay May 8, 2025. At nagpe-prepare tayo ng seedbed. Yung medyo pulido naman kahit mag-isa lang tayo sa 750 square meter. Ayan yung ginawa natin. At kahit wala nang guide, nag-guide tayo kung saan yung, ulitin natin kung saan yung street, doon kayong una mag-i-start para hindi bali-balik ho yung nagawa ninyong punlaan. Dito na tayo para makita ninyo. Dito na, oh, wala nang tali ha. Hihilain natin ulit dito para makita nyo. Lilinyahan na natin. At mamaya ay magbababad na tayo ng binhi na LP908 na dineliver sa atin ni Sir Domar Singson na field specialist ng Pro AgriSeed Corporation. Okay? Na tinatawag nilang damulag, at masubukan natin ngayong wet season. Ang target yield natin ay above 12 tons. Yung target yield natin, dapat mayroon kayong ang pagtatala sa ganyan, dapat may tinatarget po kayo. Bumaba man yung inyong ani ay konti lang dahil tinatarget nyo na yung gusto nyong ilagay na sustansya at trabaho. Okay? Pag nag-hybrid po kayo, huwag nyong iparehas sa inbreed dahil bibigyan rin kayo ng inbreed na ani po yan. Mag-inbreed na lang kayo kung hindi nyo kayang gastusan yan dahil baka pag binitin ninyo, mas malaki yung kita nyo sa inbreed. Okay, tara. Ganun lang yung tips ko sa inyo. Kaya huwag bara-bara. Magtala, calendar method. Kailangan may planting calendar kayo. Planting.
Kuhol. Ang paghila niya, titignan nyo lang yung marker doon, yung puting sako, dapat doon nakatuon yung kwan ninyo, yung mata parang kabayo. Kung paano yung ihapos ninyo para hindi nagagalaw. O, ganun lang kadali. O, di ba? Exercise. Okay. Para makita ninyo kung gaano ka pantay yan. O, ayan. Tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. May lima pa. Gagawa tayo ng 15. 15 na kama or 16, panghulip yung isa. Ganun lang gagawin natin. Isang kama, isang pinitak. At ang rate ng hybrid, isang dakot, ilagay nyo sa 1 square meter kwadrado. 1 by 1 square meter. Kung nag-rate kayo ng, kunyari 15 kilos yun, kung nag-rate kayo ng 18, 21 or 24 kilos, ipagkasya nyo din yun sa kwan. Okay na yun. Para malis yung trabaho ninyo. Ganun lang ang magpupunla. Hindi kailangan ng kwan. Basta kunin nyo yung recommendation na 400 square meter. At least 400 square meter bawat ektarya yung pagpupunla nyo. Huwag nyong na may lapad na 1 meter. Okay? Yung kwan natin, haba niyan, 30 meters yung haba niya, lapad 1. Gagawa tayo ng, basta nasa 100, 750 yan. Gagawa tayo ng 16. Sakto 16 yung magagawa natin. Okay? Yan, lagay natin dito para makita nyo pag hinila ko yung pasalubong. Sana hindi malaglag. Ganun lang.
Lalim dito, oh. O, apat na lang.
Oh, straight. Apat na lang. Oh, nandyan naman si Rodelito, tinatapos niya yung isang pinitak pa. Yung likod ng piggery, yung hindi natin pinalusungan ng rotovator, kaya tinatadtad niya. Medyo natagalan dyan. Para hindi nalalalim. Yan na. Para mag-repair-repair na tayo ng kwan, ng pilapil. Oh, yan, para makita nyo. Hihila pa ako ng isa. Naka, walang, hindi ko nailipat pala yung sign doon. Okay, cut muna natin.
Ayan na. Gagawa tayo ng 16 na kama. Dati pa rin, 16 din ginagawa natin noon yan. Bakit 16? Panghulip po yung isa. Naka-prepare na panghulip natin. O, ayan ah. O, ayan. Manood muna kayo. Ayan. Nilagay ko na yung sign doon. At hihila tayo. Ganyan lang kadali. Ang dumiskarte, easy. Pero mas accurate. Ganon. Maghanap kayo ng paraan paano mapadali yung inyong trabaho na maganda. Yun yung sinasabi ko sa inyo, hindi yung mabilis na maganda. Ganon. Hindi yung ang bilis, ang pangit. Ang bagal na nga, ang pangit pa.
Yan yung sinasabi ko sa inyo ha. Mabilis na maganda. Hindi yung mabagal na ang pangit pa. Okay? Yan yung sinasabi natin na accurate. Accurate siya. Pinagplanuhan. Hindi yung hindi marunong. Hindi pinaghandaan. Ayan, yung container natin matagal na yan, hindi ko na tinatanggal. May buhangin yan. Buhangin, kung kulang pa yung bigat niyan, lagyan lang ng tubig. Diba? Yan yung pampaleta naman natin. Talagang hindi ko na tinatanggal. Kung magamit sa kung ano, di tanggalin natin. Kalaykay. Oh, kita niya. Sinishare ko na po lahat sa inyo. Share nyo, huwag nyo ipagdamot yung mga kon natin. Daming umaani dyan. Shout out ulit sa inyo. Mga subscriber natin na umaani ng mahigit 10 tons. Kagagaling po ninyo. Kagagaling nyo pumulot ng aral. At ang sisipag ninyo, lalo yung mga taga-saka dyan na nandyan, ay mas maganda. Masundan nyo kaagad. Kaysa yung binabasa lang. Maganda yung nakikita nyo. Ganito, actual. Marking.
Okay, Manila International Airport.
Thank you for flying Cebu Pacific, a member of Value Alliance.